17,000 marijuana plants nadiskubre ng PDEA sa Kalinga. Sa Navotas, mahigit 380,000 pisong halaga ng shabu nasabat sa ikinasang buy-bust operation. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit 3.4 million pesos na halaga ng mga tanim na marijuana ang nadiskubre ng mga operatiba ng PDEA Cordillera sa dalawang plantation site sa Tinglayan, Kalinga. Humigit kumulang 17,000 fully grown marijuana plants ang sinira at sinilaban sa mismong site bilang bahagi ng pagpapaigting ng marijuana eradication campaign sa rehiyon. Kasalukuyan ng tinutugis ang may-ari ng mga plantasyon. Mahigit 380,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng Station Drug Enforcement Unit ng Navotas City Police Station sa Barangay Tangos North, Navotas City. Arestado sa operasyon si alias Kogan na umano'y tulak ng droga sa lugar. Nakumpiska rin kay alias Kogan ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Diretso sa presinto ang dalawang drug suspect na ito na natimbog sa anti-illegal drugs operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Malabon City Police Station sa Barangay Tañong, Malabon City. Nasa kote sa mga suspect ang halos 200,000 pisong halaga ng umano'y shabu, boodle money at mga gamit sa droga. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Bayan.